Ito po, magtuturo po ako ng paano po tayo mag-download at anong meron po doon sa YT Kids. So, kasi po, bali-balita po ngayon yung Made for Kids eh. So, wala nang kwenta lahat ng videos natin na mark natin sa Made for Kids. So, kailangan natin maghanap ng bagong app na fit po doon sa mga anak natin. Kagaya po sa akin na yung baby ko talagang araw-araw hinahanap yung nursery rhymes. Iiyak siya kapag walang ganun. Kaya, katulad ko po kung nanay kayo, tapos yung bata nyo mahilig sa cartoons, so go-go lang tayo doon sa YT Kids. Kaya let's go! Hello guys! Welcome back to my channel, Pacquiao Myrnz! So, sa video na ito guys, gusto ko lang pong ituro sa inyo or i-share sa inyo ang nalalaman ko po. Kasi po, bali-balita po talaga ngayon yung channel natin sa 2020, gaya ng merong mga Made for Kids, mawawala na yun. So, kailangan nating lumipat agad. Kagaya ko po, nanay po kasi ako. So, naghahanap ako ng fit para sa baby ko, pero hindi ko na makikita sa YouTube. So, kaya discover ko po ito or talagang na-download ko po yung apps.
Buksan natin kung anong meron doon para po tayo mga nanay hindi na mahirapang maghanap ng mga nursery rhymes. Kasi po yung mga bata natin talagang adik na adik na talaga sa mga nursery rhymes. Kaya huwag na nating hintayin pa na matapos yung December 9. So, download talaga tayo agad-agad ng YT Kids para po si baby tuloy-tuloy ang pag-explore. So, ito na yun guys.
Okay, so first po, punta po tayo dito sa Play Store. Open lang natin. Tapos, search natin yung YT Kids. Tapos, search. And then, ayan, install lang natin. Hintayin lang natin hanggang sa matapos siya. Okay, nag-i-install na siya. Ayan, okay na siya. So, pagkatapos niyan, i-open lang natin. Okay, so open lang natin yung YT Kids. So, ayan guys, pagbukas mo pa lang, halatang pangbata na. Tapos, click yung I'm a parent. Tapos, next lang natin. I-type natin yung age po na, I mean yung year po na kung kailan po tayo pinanganak. So, sa akin po, 1990. Confirm lang natin.
Now you can sign in and create a profile for each kid. If you choose to sign in, you get more controls, whether you want to allow lots of videos or handpick your own. You can also block any videos and channels you don't like. The next time you sign into a device, your kids' profiles will be ready to go. Sign in with a parent's account and we'll get started.
Okay. Tapos, sign in lang po tayo. Automatic na yung lalabas yung email natin. So, scroll natin para po malaman natin ang lahat. Ayan. Tapos, click lang yung done. Ayan guys. So, kasi po, nakalagay na po ako noon. So, automatic na may lumalabas na po yung name ng baby ko. Tapos, click lang natin yung name ng baby ko. Ayan guys, makikita na natin dito yung mga cartoons. Katulad nito, Barbie, ganyan. Ayan, Talking Tom, tapos Frozen. Kung gusto mo naman mag-search para mas mabilis mong mahanap ang hinahanap mo, for example, Cocomelon. Ayan. Ayan, ayan, lumalabas na yung lahat ng ano dito, Cocomelon Channel. Ayan. So, tayong mga mommies, hindi na po tayo mag-alala kung hindi na natin makikita yung mga nursery rhymes doon sa YouTube for adult. So, kasi po, nandito po pala sa YouTube Kids. So, kaya pala hindi sila takot na mawala na sila doon, wala silang revenue, kasi po, nandito pala sila sa YT Kids. So, meron pa rin silang revenue. Kasi po, millions of viewers po sila eh. So, sayang din naman kung mawala lang sila na parang bula, di ba? Tapos guys, para po save tayo sa ating connection, sa ating data. So, pwede natin i-save yung mga videos, save natin in offline. Para po kapag wala na tayong connection or kung kapag yung baby natin na gusto yung manood, i-off lang natin yung connection natin para po yung cellphone natin po hindi po uminit, para hindi po delikado sa baby natin. So, ano lang tayo, hanap lang tayo or choose lang po tayo ng mga gusto nating videos para po i-save natin offline. Yan. Ayan, ito po. Save lang natin to offline. So, mamaya po, tingnan po natin yung mga sinave natin. After po siya ma-save, tingnan po natin. So, explore lang po tayo ng iba pa.
So, shows, dito makikita yung mga shows. Tapos, kung gusto mo naman ng music, so, click mo lang yung music. Tapos, dito makikita mo na yung mga music na pambata. And then, learnings, dito mga tutorial po. So, dito rin natin makikita sa yung mukhang, mukhang bulb. So, explore. So, dito po, mga explorer, mga explorer. So, ayan, dito po natin makikita. So, hindi po tayo mag-aalala, mga mams, mga mamshi. So, may choice pa rin tayo. Kahit na lahat ng mga nursery rhymes, lahat ng mga cartoons, wala na doon. Yung mga story pambata, wala na po doon. So, don't you worry kasi meron naman po dito sa YT Kids. So, kung gusto niyo pong i-off, so i-off niyo lang yung off music, yung sound effects. Yan. Tapos kung gusto mo naman na security code para talaga ikaw lang yung magka-open, so create ka lang dyan. Clear history. O kung gusto mo naman mag-clear para mawala yung mga search mo, yung mga offline videos mo, ganyan. Ayan. Diyan lang natin i-click. Okay, so sa akin po, kung gusto nyo magpalit po ng mag-edit po sa name ng baby mo. So, edit mo lang dyan. Tapos done. Tapos, pwede ka namang mag-change ng picture ng baby mo. Like, ito ba yung gusto mo? Ganyan. So, sa akin po, so ito lang muna sa akin, parang si Starla. Ayan. And then, tapos mga mamshi, kung gusto nyo i-change yung setting, so click lang natin dito yung mukhang ano. Tapos merong mga tinatanong dito yung ano po, math po siya. So 6 times 2 po, 12 po siya. Tapos submit lang natin. Kaya po merong mga tanong na ganoon kasi po kapag ang mga baby po hindi po nila alam yung sagot, kaya kung alam nila, kung nasagot natin, ibig sabihin po matanda ang nagsasagot doon. So tama lang yun. Ayan, so dito tayo ha. Oh, example, 3 times 7, so 21. Submit lang natin. Ayan, tapos pwede na tayong mag-set ng timer. For example, gusto mo yung baby mo manood lang ng 30 minutes. So, ano lang, oh, kung gusto mo 40 minutes, ganun. Kung 30 minutes lang para mas mabilis, para hindi naman masyadong babad yung baby natin sa cellphone. So, start timer. Ayan. Start timer. Pagkatapos ng 30 minutes po, automatic po siyang ma-off. Tapos, another po, ganyan. So, 8 times 2 po, 16. Ayan. So, ito po yung ano, ayan, dito po makikita yung offline videos po. So, sa ngayon po, ano pa, isa pa lang yung video na natapos niyang na offline download po. So, ito, nagda-download pa. Ayan. So, ayan, tapos na siya. So, try natin i-play.
Ayan. So okay na okay talaga siya. And then, kung gusto mo naman, 4 times 7, 32. Hindi. Ay, so kung mali, automatic naman yung nagmamali eh. So, 4 times 5, 20, 24, 32. Ayan. So, meron din dito nga settings. Click lang natin settings. Ayan, kung marami po tayong mga anak, so pwede nating mag-add ka dito ng another name po ng baby mo. Add ka lang dyan. Ayan. Sa akin po, isa lang yung baby ko, kaya si Trixie Kate lang yung nandyan. Kayo po, kapag marami kayong baby, so lagyan nyo lang ng marami dyan. So, after nyo doon, kapag nag-set po kayo ng passcode, so, nagtatanong siya ng passcode. Pwede rin na natin mag-limit tayo sa mobile data usage. So, yan, check lang natin dito kung gusto mo. Pero kung ayaw mo naman, ibalik mo na lang. Ganun lang. So, ganun lang po yun ka-easy. So, dahil meron na tayo na save sa offline, tingnan natin, off natin yung connection natin. Ayan. Off natin. So, tingnan natin kung talaga magpi-play nga. Click natin ulit to. Ayan. So, kahit na naka-off yung connection natin, ano pa rin siya, automatic pa rin siya nga na-connect. So, diretso po siya sa offline videos po. Ayan po, diretso po siya dito sa offline videos. Ayan. So, kahit na wala tayong connection, so yung baby natin makapanood pa rin. For example po, ang wifi mo nasa bahay lang. So, kapag umalis tayo, like sa amin, kapag nagsisimba kami, yung baby namin para po mag-behave. So, ano lang namin, i-play lang namin yung mga nursery rhymes para po magstay na po siya. So, ito po, hindi pa natapos. So, kaya nagiging waiting for the connection. So, ayan lang po. So, thank you so much. Babush!
So, ayun na guys. Tapos ko na po napakita sa inyo. Sana po nagustuhan nyo at kahit hindi nyo nagustuhan, please don't forget to subscribe, then like, and share. Thank you so much. God bless us.